Silip tayo ng konti dito sa Team Escolin. Bale, naubusan na tayo ng manok para sa first day na sold out na. Ito yung kanilang mga dala. Buti na lang meron nang nakalagay dito, oh.
Boss, tignan ko nga ito.
Si Atty. Ryan Vita. Yes, sir! Si Atty. Ryan Vita, ang aming supervisor.
Ginawa ko. Tuktok mo lang malaman na talagang ano, ganyan siya, sexy lang yung sexy. Oo.
Lemon sweater pullet seven five, possum sweater broodstag thirty.
Oo, ito may malaki konti ito. O kaya yung sexy talaga ito.
Ganun malalaman pag may sexy daw. Hawakan mo lang sa may buntot.
Kasi kaya ina, ano mo, may balaka ka, may ano, balikat. Oo. Kaya inakin ako sa'yo, ito mabalikat to, pagka
Lipat naman tayo dito banda sa may mga iba pa kanilang mga dala. So, pasok tayo.
Yes, sir. Lapit na po kayo dito sa booth ni A G. Mag-visit
Yellow legged hatch pullet seven five. Sweater.
sa mga may advertise na po. May mabubukas na po kayo, sir. At may free mapping po tayo. Libre po ang mapping dito, sir. Libre.
Ganda.
Libre po ang mapping.
Dilaw na dilaw eh, no?
Ito yung kanilang stag. Boston stag sweater, fifteen thousand.
Sa mga sir, ang number one, free compass sa pag-obligation.
Hi. Hi.
Free compass. Libre natin, sir.
Okay, guys. Lipat tayo dito sa kabila lang. Silip lang tayo dito sa kabila nila. Nagpapahinga yung mga manok nila. Walang pakialam sa ingay.
Sa main stage po, kasama po natin si Atty. Ryan Pineda ng Alex Master class po tayo mamaya alas dos ng hapon.
Dito pa rin ito sa booth ng Escolin, Team Escolin.
Baka mabusan na, sir. Kunti na lang po yung natira, sir.
Bali guys, yung kanilang presyohan is seven five para sa pullet, fifteen thousand naman sa kanilang brood stag.
May tatlo na lang po natira natin, sir.
Okay, nandito tayo kay Sir Junjun Pe, Game Farm. Pasok tayo dito.
Ano po yung problema ng manok mo, sir? Ay dyan po ang sagot sa
Ito sila. Ito yung mga bumibili nandun sa Sir Junjun Pe.
gamot sa manok na hindi nyo na alam kung anong gamot. At pabalik-balik na po ang sipon. Ayan. Nagka-infection bronchitis na po yung manok. At gusto
Ayan, marami nang kumikilatis dito.
Tatlo po yung problema. At available na yan sa inyo.
Sir, one thousand one hundred na po yan, sir.
Mayroon na silang mga markings. Ayun, oh. Kita nyo ba?
Sige, sir.
Kita nyo ba yung butas sa paa? Dalawang butas yan sa paa.
Ayan. Bili na, bili na, sir. Oh, kita-kita po tayo sa main stage po. Andun po yung mga endorser natin. Ayan. Mamayang hapon po, ipaparapol po natin yung mga manok. Galing po sa ating mga endorser, mga kaibigan, mga Kadokma P H. Ayan. Huwag niyo kalimutan every Sunday, alas otso ng umaga, Dogma P H po. Ayan. I-search nyo lang po sa Facebook.
Maganda ng mga manok dito.
Dogma P H po. Yan po ang magbigay ng mga impormasyon paano po ang ating mga.
Andun sa taas yung pagkain nila, oh. Magpa-price range na lang tayo dito. Medyo busy sila, sir.
Miss, anong oras kayo kakain? Anong oras kayo kakain? Anong oras kayo kakain? Sabi lang kayo magutom.
Pwede pong magtanong. Magkano po yung mga dala niyo pong manok?
fifteen po.
Thank you po, sir. Ayan. Ayan, may isang prize ulit si sir. Bigyan mo ng isang matic si sir kasi bumili siya ng one hundred millimeter sa ayan. Palakpakan, sir. Thank you. Ayan po, at bigyan mo ng raffle ticket. Ayan. O, sa naman po, may libre matic po tayo pag kayo bibili po ng one hundred millimeter sa inyo. Sa halagang one thousand one hundred.
Magkano?
Kayo mamili. Okay, dito.
Ha?
Ngayon po alas dos, kasama natin si Attorney Mario Brenda sa main stage po.
twenty? siyete. Ayos. siyete yung kanyang napili.
Ah, okay. Sige, sir. Thank you po, sir. Ayan na.
seven thousand yun yung kanyang napili.
Sir, dito, sir.
Straight yan, straight.
Mati, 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 mati.
So, yun ang ating uh, video dito kay Sir Junjun Pe.
Walang ng mati si sir.
Guys, dito tayo sa Battle Tested na booth. Ito yung kanilang price yan, nakalagay na tsaka kung anong lahi. Okay guys, tingnan na lang natin to.
Lakas. Oh, lakas masyado ng ating alert at
Black Roundhead imported from Kentucky, U S A. Ito yung itsura niya. Ang ganda.
ang stallion Big Complex. Ang stallion Big Complex po ay super natural po. Natural po yung ingredients na galing po ng
Kaya pala maganda siya kasi mahilig siya maglinis sa katawan at magayos.
may, may kasama pa siyang pulling At Violet. Ayan, mga kaibigan.
Next naman, yung nasa baba niya. Black roundhead din, fifty K.
Ayan, mga kaibigan, nandito na po tayo
Imported din to guys.
Ayan, mga kaibigan. Okay, mamaya po alas dos ng hapon, kasama po natin ang
Ito naman yung kanilang super sweater. Imported din.
Alan Flaco ng P S Bicol. Sir, sir, manalo nanalo.
Tapos meron silang deal of the day, day one. Uh, twenty-five thousand yung trio.
May free na kayong matik, dalawa na kailangan natin. At may extra price po kayo dito, sir.
Yung lalaki ayaw magpakita. Ayun.
Sir, sir, may panalo na stallion sa mga matik.
So siguro sa second day, meron din silang de-, deal of the day. Day two naman.
Ayan. May kasama po yung raffle dito.
Meron silang mga pullets na dala. Ayan. Meron silang Bulawin Bulik, twenty thousand. Tapos Golden Boy Sweater, um, seventeen thousand naman. F one yon. Tapos John Bishop Kelso, fifteen thousand. Super Sweater imported U S A din naman. So, zoom ko lang ah.
Ako na mag-ano sa'yo, sir. Pinutin mo nila habang natin yung nanalo. Matik, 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 ay,
Kaya baka gumalaw lalo yung super
ay, nako, t-shirt,
Ganda ng kanilang mga dala, mga imported dito sa Geoff Buen Viaje, Battle Tested of Battle Tested B F Pampanga. Yun ang kanilang mga dala, mga imported.
T-shirt, sir. Ayan, sa'yo na t-shirt.
Guys, next tayo dito sa Sabong Pinas Game Farm. Hands-on na naman yung ating breeder.
Breeder na gusto maliit eh. Maganda kasi yan, meron. Maganda ang size, meron talagang maliit. Marami ng flavor.
May hihipo lang oh. Melsim's Black. Ganda.
S B R yan.
Ito.
Hanggang sus namin, slim lang.
Hipo, kilatis.
Sa butcher. Santa Mepa. Pare, may putol butcher. Talagang slim lang ang butcher. Mabilis lemon yan.
Slim lang daw talaga yung butcher. Makinig tayo, guys.
Kala ko malaki ang mukha mo, liit ang mukha mo. Tay, masariwa ako sa personal na. Sabi sa iyo eh. Oo, sa T V, nalaki ako. Komedyante ka pa rin.
So, may discount na niyan. Kasi masariwa ka sa personal. Ito, nag-iisip na siya.
Nandito pa kayo bukas, sir?
Ano yun?
Twenty. Magkano daw yun?
twenty-two. Balikan niyo bukas.
By next year, makukuha mo.
Maganda. Oo, hanggang bukas. Maganda. Para serve niyo na. Sige. twenty-two yun, twenty-two. Guys, marami pang manok si Sabong Pinas. Pero syempre, ibibilin ko na muna kayo. So, see you sa mga susunod na videos!